Kabalikat Net Philippines Malaya. We don't just multiply, we lead. Volunteerism is our way of life.
Kami ay kabalikat.
Kabalikat Net Malaya Philippines.
So, biglang nagkaroon ng aberya. Siraan po ang kasama namin. Overheat lang.
Dapat si Sir Kulit siya papunta sa makina para yung makina medyo normal. Hindi na kinaya eh. Sobrang ahon eh. Sa akin na tumaas yun eh. Umabot ng masiliti. Outed ka nito.
Sa kahabaan po ng Nasugbu, Batangas Highway going to Tagaytay City, nasiraan po ang isa sa mga kasama namin na si Ma'am Weng, ang kanilang kotse. So binalikan po namin, nasa boundary na po kami ng Tagaytay Nasugbu, pero bumalik kami para po alalayan kasi tumirik po ang kanilang sasakyan at nag-overheat. So, ganun talaga, hindi natin maiwasan ang mga aberya sa daan. Basta keep the faith lang, tuloy-tuloy pa rin ang biyahe. At sa wakas, napaandar po ni Sir Daboy at nagsibalikan na rin po kami sa jeep. At tinitingnan namin, tinatansya po ng aming pilotong si Sir Daboy kung hanggang saan kakayanin kasi hindi na po talaga kumakagat yung kanyang makina. Kumbaga yung clutch ay talagang nadudulas na. Pero pagdating sa dulo, naisipan po ni Sir Daboy na hilahin na lang talaga yung sasakyan. Ganun pa man, ay aberya ka lang, ay makakabalikat kami. So tuloy-tuloy lang din ang biyahe namin hanggang sa naghanap kami ng gasolinahan, kumbaga, para doon i-ready na, para hilahin na lang yung sasakyan. Inuumpisahang hilahin ang kotse mula sa Batulao, Batana, Sugbo hanggang dito sa Annex sa May Samata. At sa awa naman ng Diyos ay nakarating din ng safe ang mga tropa.
Ses. Ah, pagod na pagod ang paa niyan. <laughs> Ha? Oo. Okay, sa wakas, na-survive din. Ah, nahigpit na. Ay! Ang dami na.
Ilang jeep na binatak na to. Wala na, surrender na eh.
Ha?
Tapos na eh. Antay ko lang sa garahe.
Sukli po!
Alang, sama ko.
Sukli!
Wala pa ka nagabayad. Sukli na.
Yung sukli po daw.
Sukli daw.
11:22 na po kami ng gabi nakarating sa headquarters at ang biyahe namin na manggagaling sa Nasugbu kung saan nasiraan yung kotse ay nasa mga 7:30 pa yun. Dahil alalay lang po ang takbo dahil gawa ng meron kaming hinihilang kotse. Ganun pa man, safe po ang lahat na nakarating sa headquarters. Kaya thank you, thank you din po sa aming magiting na piloto na walang iba kundi si Sir Daboy.